Was a symbol of dissatisfaction.
Symbolic dissatisfaction.
Yes, because let us not kid one another, impeachment is a political number game, no?
Yes.
And all the while I know that it will not pass.
Okay, let's talk about the dissatisfaction. What is your dissatisfaction with President Aquino?
It all began, frankly, with the fact that he was not even in the role of being a presidential candidate. It was Mar Roxas. And then I felt bad when the good mother died and they used her to catapult him, so to speak. I would like to see more competence. I would like to see more decisiveness.
Ano ang example niyo na incompetence ni President Aquino at saka yung kanyang indecisiveness?
Hindi naman po lihim na yung nakapaligid sa kanya, yun ang nagpapaandar. At yun ang gumagawa ng mga desisyon para sa kanya. At yun ang mga sumusulat ng kanyang mga binibigkas kapag siya nagsasalita, SONA address included. That's one. That's one. And indecisiveness is,
Pero, Bishop, hindi ba gano'n ang ginagawa ng lahat ng presidente? Hindi naman, wala akong alam na presidente na siyang gumawa ng kanyang SONA. Palaging, that's a collective effort, hindi ba?
yes, pero ang sabi ko po sana, ang nagbibigay ng sustansya, ang nagbibigay ng mga punto ay kung sino magsasalita.
Oo. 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 Oo.
Minsan nga, nagbibiro ako, kako, mahirap mamuno ng isang bansa kapag hindi ka makapamuno man lang ng isang pamilya.
Ay, nako, pati ba naman ang kanyang pagiging bachelor, eh, you're taking it against him?
No, <laughs> I was just kidding, but I said that in a show, and I don't know if it was taken badly or but it was more a joke than anything else.
Oo. Oo. Okay, so ayun ang example niyo ng incompetence niya. Hindi siya gumagawa ng kanyang speech.
Opo. Opo.
O ano pa ang indecisiveness?
Yung pong pagkawala niya ng mga paninindigan, no?
Ito po ay sang-ayon din sa nakapaligid sa kanya.
Ano yun?
Ito po ang isang dahilan kung ba't hindi niya pwedeng tanggapin ang resignation ni Secretary Abad. Pagkat si Secretary Abad ang nakakaalam talaga ng DAP.
At gusto niyong mag-resign si Secretary Abad?
Hindi po.
Oh.
Nalalaman kung pag nag-resign siya at yun ay tinanggap, ba mahihirapan ng Pangulong ipaliwanag to?
Oh.
Kaya minsan nga, tinanong din ako, ano yung masasabi niyo sa pag-resign ni Secretary at hindi tinanggap ni Presidente?
Oh.
Kako wala na bang ibang drama? Kung talagang gustong mag-resign, ay irrevocable.
Oo. Oo.
Tapos ang kwento.
Oo.
So yung po nag-resign lamang at hindi tinanggap, eh, kuha na po yun. Yung, sabi nga, eh, meron ng kasamang laro yun.
You mean to say, si Secretary Abad, dapat ang kanyang resignation irrevocable?
Yes, kung talagang gusto niya mag-resign.
Oo. Bakit siya gusto, te muna, te muna, te muna. Bakit kailangan mag-resign si Secretary Abad?
Yun nga po,
You have already made a judgment.
kaya nga po, pagkat itong DAP na ito ay nabubuhos ngayon sa Pangulo, no? At ang Pangulo ngayon ang nasisisi, et cetera, et cetera.
Well, all right. Ka Jose, ka Joe. Joe? Okay. Ka Oscar and Ka Joe.
Ka Jose na lang po.
Ka Jose. Okay. Asang-ayon ba kayo na si Presidente Aquino ay indecisive at incompetent? Pero, you do not impeach a president for indecisiveness or incompetence.
Amin po kasing informal settlers, yung urban poor. Kay Pangulong Aquino lang po kami nakaranas ng tinatawag natin participatory governance. Kasi yung sa housing na lang po kasi doon umiikot yung aming mga problema. Noong mga nakaraang panahon, all-knowing ang government kung ano ang solusyon sa sektor namin. So inililipat, tapos hindi natatapos yung problema dahil naibibenta yung mga bahay doon dahil siyempre may pinanggagalingan, walang pagkakitaan. Pero sa kanya po, parang kumbaga sa ano, pumasok po yung naramdaman po namin na may fair playing field doon sa advocacy namin na people's right to the city. Kasi parang nararamdaman namin noon, wala kaming karapatan tumira sa syudad. Eh dito sa syudad yung ano eh, yung aming parang greener pasture. Siyempre kung nasaan ang damo, ando doon mga kambing. Dinadala kami sa mga lugar na walang damo. Bababa kami sa may damuhan. Ngayon, paano ko po nasabi na parang kumbaga sa yung people empowerment kasi may konsultasyon.
Itong impeachment complaint against the President of the Philippines, paano kayo nadamay dyan?
Iba-iba po ang grupo na nakakasalamuha ko at iba-iba rin mga Pagtitipon ang pinupuntahan ko at nag-umpisa po yan sa Million People March. So, yung pong mga grupong yon, matagal na pong pinag-uusapan ito at matagal na pong binabalak ito. So, nagtatanong po sila para silang merong survey na ginagawa. Pero sabi ko nga kanina, como ang complaint na yan ay hindi naman talagang mananaig, eh yan lang pinirmahan ko because of my dissatisfaction with leadership.
So, hindi kayo sang-ayon sa complaint.
Sangayon po ako pero hindi po magtatagumpay.
Oh, alam niyo hindi matatagumpay, pero sinabi niyo na ako, bilib ako sa mga sinasabi tungkol.
Opo, at saka pumirma ako. Dalawa po ang charges. Violation of the Constitution, loss of public trust.
Oo. But people are not impeached for violation of the Constitution. Hindi ba betrayal of public trust? A violation of the Constitution in what way?
Culpable violation of the Constitution.
Culpable.
Yes.
Culpable. So, sinabi niyo, therefore, na itong si Noynoy Aquino deliberately, deliberately violated the Constitution for his own ends. Right?
Yes.
Yeah, okay. And you believe that?
Yes.
Okay, so who came to you and say, sign this paper?
There were about four groups, and one was a group of young people. The other one was a group of leftist leaning people, and the other group were professionals. And so I signed.
So now let's talk about your belief that itong si Noynoy Aquino culpably violated the Constitution.
Yes.
I mean, how did you come to that conclusion?
Mangyari po, itong DAP na ito na binigyan na nga ng pagkapasya ng pinakamataas na hukuman, unanimous decision, alam niyo naman, 13, 1 abstain, eh, sinabi nga, sila mismo nagsabi na ito ay against the Constitution. Not the whole, not,
Hindi ho ang DAP. Hindi ho ang DAP ang unconstitutional. Yung pagkagawa ng mga proseso ng mga savings, etc.
yes, I agree with you.
Alright. Ano naman ang masasabi niyo, Ka Jose, tungkol sa impeachment na ito, na ang presidente daw ay talagang With malice, deliberately created this DAP for his own benefit, for his own pork barrel, kanya-kanya ang pork barrel.
Hindi po totoo yun, madam.
Bakit? Paano niyo alam?
Kasi po, gumagawa si PNoy ng direktang reforma para sa masa. Yung punda, direkta po sa amin niya, kaya nga para mawala yung mga wardship, yung political patronage. Kaya dinidirekta po sa amin yung BUB. Ganun po ang ano niya, bottom up. Ibig sabihin, pag dinerail mo po yan, pinigilan nyo, kinontra nyo, kontra kayo sa pag-unlad namin, Bishop.
Ano masasabi niyo dyan, Bishop?
Hindi naman siguro ako kontra. Ang sabi ko lang siguro mas dapat mas mabilis at mas mataas pa ang pag-unlad niyo kaysa sa nangyayari sa inyo ngayon.
Pero yun po yun daw. Sa amin po napupunta, malaki po ng pakinabang namin doon, Bishop.
Oo nga. Pero hindi po lahat sa inyo. <laughs> At yung
Meron ba kayong alam na isang proyekto na talagang ginamit o winaldas ni President Aquino?
hindi po naman winaldas.
Ah, ano yon?
That is masyado naman
Oo. Pero ginamit para sa anong, for what purpose?
opo. Ganito po. Ang totoo niyan, meron akong alam na 7. Pero gusto ko sana opo.
7 proyekto. Okay.
Gusto sana po, pagkat hindi ako sigurado, gusto ko sana po ipagpaliban muna ito hanggang hindi ko makita yung listahan.
Eh, pero hindi niyo pa nakikita pala yung listahan.
Ayan.
Eh, bakit na kayo nag-sign ng complaint?
Ay, hindi po. Wala naman po sa, hindi naman po yung
Eh, pero sinabi niyo dito sa complaint na ito eh, DAP is not only fiscally and economically unsound, but also evil.
Opo.
Ayan ang sinabi niyo.
Opo.
Eh, okay. Because you subscribe to it.
Opo.
Okay. So, ano bang ebidensya niyo ang complaint ninyo?
7 po yung alam ko. Ang sabi ko nga sa inyo, pinirmahan ko ito at substantially it says the Supreme Court decision itself. Pero ako po, pinirmahan ko to pagkat disgustado na nga ako sa pamamahala ng konti.
Kayo naman, sinabi niyo, lahat ng DAP, kami ang nakinabang. Meron ba kayong alam na proyekto ng DAP na pumunta sa inyo or pinagpakinabang nyo?
Partially po dun sa housing development po, dun sa mga upgradings, alam ko po, siguro sa atin dun sa mga BUBs project, hindi rin po ako sigurado kung ano. Pero alam ko po, kaya medyo may makarami mga pondo sa amin, hindi katulad dati, mga walang pondo, kaya hindi magawa yung aming mga pangarap eh. Kasi ang daming plano, wala namang pondo. Eh, yung pondo ang pinakamahalaga po para maisakatuparan mo yung mga bagay. Kasi kahit gaano kaganda plano, pag wala pera, hindi makakapagtayo ng bahay.
Tignan niyo mga kapuso, ha? One man and two different points of view with respect to him.
What was the purpose of doing it?
Mangyari po, alam namin na ang SONA ay lahat ng sabihin dyan ay pwede niyang tanggihan at karapatan niya po yun. So por lo menos alam niya kung anong reklamo laban sa kanya. And that is fair. So sa SONA, pwede niya magamit yon para ito to invalidate the arguments here. And I think that's fair na magagamit niya ang SONA.
So, ang ginawa niyo ito para masagot niya sa SONA yung mga charges dyan.
That's my thinking. No, I do not know if that's the thing of everybody who signed here, but I think he deserves to be given a chance to answer.
Kayo naman, Ka Jose, ano ang isip niyo tungkol dito? Sa timing.
Ang napupuna po namin, kahit naman sinong presidente, gusto nilang alisin eh. Ibig sabihin, parang may mali siya dahil malapit na ang SONA, mag-i-impeach para guluhin siguro yung mga bagay-bagay at makaakit ng simpatya na talagang ano nga si PNoy, corrupt.
<laughs>
Pero sabihin ko po sa inyo, hindi po corrupt si PNoy. At mananatiling hindi corrupt si PNoy until the end.
So anong gusto niyong mangyari dito sa impeachment complaint? Kasi sabi ni Ka Oscar, hindi yan magkatatagumpay kasi walang alyado itong Bayang Alyansa Makabayan. O di okay naman magkaroon ng impeachment complaint. Okay ba sa'yo na ganito ang mangyayari?
Kung halimbawa po magiging corrupt man ng mga, halimbawa si Presidente PNoy, magiging corrupt, makikita niyo po kami sakali sisigaw na tama na ulit. At medyo parang ganun ka rin sa dati. Yung pangako mo, pako. Pero so far, tumutupad naman po siya. Tsaka mabuti naman yung manera niya sa pamamahala. Through his cabinet. Yung mga cabinet niya, puro mga ang iniisip din, kabutihan namin. Kasi nga, makikita naman natin sa kasaysayan sa dulo yan, Bishop, yung ating pinagtatalunan ngayon. Pero siyempre, pinag-uusapan lang natin. Pero ako po, ang pakiramdam ko dyan, up to the very end ng kanyang panunungkulan, hindi po siya magkukurap at sensitibo po masyado ito mga gabinete niya. Kasi mga organisador po ito sa totoong buhay.
Hindi naman sinasabi ni Ka Oscar na corrupt si President, pero gusto niyang mapaalis.
Impeach.
Okay. Kung hindi corrupt si President, gusto niyang pero gusto niyang umalis siya, ang charge sa kanya is culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. Paano niya binitray ang public trust? Ano ang nakalagay diyan sa complaint? Kasi binasa niyo raw eh.
Yes. Frankly, We were expecting a lot about the tuwid na landas. Kayo ang boss ko. Kung walang kurap, walang mahirap. But I think somewhere along the line, medyo may mga dulas na nangyari na korupsyon, hindi siya, pero yung mga napipili niyang tao, yun nga, yun lang customs, let us not talk of other things. In short, mas marami sanang pakinabang tayo ngayon kung talagang yung mga napili niyang kasama sa pamumuno ay talagang may kakayahan at talagang mapapagkatiwalaan. Pero ang problema nga po, nag-umpisa doon sa KKK, etc., etc.
Ano yung KKK para malaman ng mga kapuso?
Ito po yung kaibigan, kaklase at kabarilan.
Ano ang say niyo dyan? Because sabi niya, hindi pala tayo ang boss ni President Aquino, betrayal of public trust na yan.
Kung ganun po yung pananaw ni Bishop, okay lang. Eh kasi yung boss naman parang symbolic lang na katawagan niya para sabihin ang Pangulo umaapak sa lupa.
Let's go to the next topic. Now, in this particular case, kung just in case nangyari ito, kagaya nangyari kay Erap, ano ang nakikita niyong mangyayari sa Pilipinas? Sino?
Sino ang papalit? Ewan ko.
Hindi ba si Vice President Binay?
Dapat.
Why do you say that hindi mo alam?
Hindi ako sigurado.
Bakit hindi kayo sigurado? Hindi ba nasa konstitusyon na kung ang presidente ay na-impeach o inalis sa position, ang vice-presidente ang papalit?
Opo.
Okay.
Hierarchy yan eh.
O, bakit meron kayong duda na ang vice-presidente ang papalit?
Hindi nga po ako sigurado eh.
Bakit nga eh?
Pagkat marami po na
Ano ang naririnig niyong kuro-kuro dyan sa mga grupo na kasama kayo?
napakarami po kasi the succession, no?
Okay. Alright.
Yeah, Vice Presidente, tapos yung Presidente ng Senado, pagkatapos yung Speaker of the House, pagkatapos yung Chief Justice.
Ayan ang nasa konstitusyon.
Opo.
Why do you think Vice President Binay will not become president?
I'm not sure of that.
Sabihin niyo sa amin yung mga senaryo na pwedeng mangyari na hindi magiging president si Vice President Binay.
He could have a second thought, no? Baka Masabi niya, ganito palang kahirap, eh, hindi na muna.
Okay. Di, sasabihin ko, kung ako yun eh, out. Sa palagay niyo ba, si Vice Presidente Binay ay magiging mas magaling na presidente kay President Aquino?
Hindi ko po alam.
<coughs> Pero okay sa inyo na siya ang magiging...
Yun ang nasa batas, nasa ating saligang batas.
Okay. Kaya yung stance ninyo dito, hindi sinasang-ayon ng CBCP.
Opo. Pero hindi naman sila kontra.
Ayon ang nangyari. Pero hindi kayo, pero hindi sila officially nagsasang-ayon.
Ay naku, hindi po sumasang-ayon kabuuan.
Oo.
Naku po, nanay ko, bago niyo mapasang-ayon yon, dadaan kayo sa butas ng karayom.
Ah, okay. Eh kayo naman, Ka Jose, kung itong impeachment na ito ay magsasucceed, just in case, kasi nangyari yan during the time of President Estrada. Oh, sino ang gusto niyong maging president? Si Vice President Binay, ano ang say niyo dyan?
Wala po ako dun sa ganong senaryo. Kasi we go along with the president. Kung ano mangyari, kung makulong siya, saan siya pumunta, magkakasama kami. Kami, katulad namin mga, kasi noong nakaraan ay mga duguan sa laban, nakakita ng kakampi, naiiyak ako eh. Sandali lang. Siguro rare, 1 in a million na kaming makakakita pa ng ganyan.
Ganon.
Opo. Lagi po siya ang naiiwan na gumagawa ng mga sinasabi niya. Yung iba po, tinatalikuran kami.
Frankly, I appreciate his sentiments and frankly, therefore, I think my negativism
Pasensya na po kayo, bawal po ba yun dito?
Oo. Ano?
should be lessened also.
Will you withdraw your signature?
No, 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 no.
<laughs> Paano kayo natulungan? Give me an example.
Ito po, nung nagpangako nga po ng aayusin kami, may kaukulang pondo po, 50 billion, 10 billion per year para ayusin kami up to 2016.
Oh. Oh.
NHA, SHFC, whatever, technical, bigyan niyo yan. Kung pwede dyan sa lugar na yan, huwag na alisin.
Ah, ito bilang presidente.
Opo.
Siyang gumawa. Hindi ba si Binay yun? Hindi ba si Binay ang in charge ng HUDCC? Bakit si Presidente Aquino ang
Pagkataon po kasi noon, napili namin sa National Technical Working Group ay si Secretary Jesse. Kasi siyempre sa karanasan, in fairness naman sa Vice Pangulo kasi, siyempre, hindi na kaya nga nagtatanong sila, ba't DILG ang may manera sa housing? Hindi naman sila housing.
Eh, ang direkta kong sagot, si Jesse Robredo, kahit hindi siya housing, DILG siya, proven naman na in-empower niya ang mamamayan.
Ano ang evaluation nyo kay Presidente Aquino after 4 years in office? What will you rate Aquino?
6.
6. Ayan ba'y pasado o lagpak?
Lagpak.
Ano ang pasado? 7.5, 7.5, 6.
7. 7 man lang.
Okay. Ano ang mga ginawa niya na sa inyong kuro-kuro ay lagpak o lahat ng ginawa niya?
Ako po, nanay ko.
No, but siyempre, kung tinetest kayo, no, you're examining, why?
Okay. Bibigyan ko lang kayo ng isang halimbawa. Isa lang to, isa lang.
Okay.
Do you remember the Luneta Massacre?
Okay, yeah.
Okay. Na, yun nga, mga ilang mga taga Hong Kong nagpunta rito, naglibang, pagkatapos hinostage sila, ando sa Luneta, etc., etc. Pagkatapos ni ayaw mag-sorry sa Hong Kong?
Oo.
Come on, ano ba mawawala naman sa'yo kung mag-sorry ka? To me, that was a very bad start, honest. I find it, well, to say it more kindly, I find it unacceptable. And to start a regime that way, to me, is not a plus sign, to say the least.
Okay, ayun ang sinasabi nyo. I mean, I cannot resist asking. Nung pinatay yung mga Pilipino sa Beijing, nag-expect ba kayo na mag-apologize yung Prime Minister ng, yung Premier ng China?
Hindi po.
Okay. But you expected us to apologize for this?
Pilipino po tayo. Hindi naman iba naman ang kultura natin. Kung magkamali tayo gano'n, nabuhay pa ng marami na hindi natin kababayan, ano ba naman yung... Okay, kung hindi sila nag-apologize, silang bahala, no?
Okay. Yeah. Okay, ano ang grado nyo? Siguro 10 ang grado nyo.
Ano po pinakamataas?
Oh, 10.
9.99. Huwag naman perfect. Nobody's perfect.
Okay. Bakit 9.99?
Yung handling kasi, yung handling niya sa pag-resolve ng mga problema at issue. Ibig sabihin, hindi siya technocrat or basta yung instinct niya, ano eh, more on layman's eh, yung ibig sabihin, parang ordinaryo lang, hindi trying hard.
Para one of you.
Or reality check tayo, ano ba talaga ang pwede? Yung pagtutulak ba ng bundok, kung talagang matibay ang pananampalataya mo, maigagalaw mo, so be it. Pero kung talagang isang bagay na hindi ko pwedeng ikompromiso dahil meron talagang mga conflict na mangyayari, Siyempre, may aangal.
Okay, so 9.99 and 6, pasadong pasado, lagpak. <laughs> Kayo na ang bahala, mga kapuso, mag-decide.